Ladies and gentlemen, The Rise at Monterrazas.
Magkano ba ang isang unit ng Monterrazas ni Slayter Young? Usap-usapan ngayon ang The Rise ng Monterrazas de Cebu na dating pinupuri dahil sa napakaganda at high-end condominium sa bundok ng Cebu City. Pero ngayon ay sinisisi na sa pagbaha ng matindi ng ilang lugar ng probinsya. Si John Slayter Young ay hindi lang ang face at ang lead engineer ng proyektong ito, kundi siya ang C E O ng Mont Property Group na siyang developer sa naturang kondo. Hindi karaniwan ang disenyo ng kanilang proyekto. Ang The Rise of Monterrazas ay inspired ng Banaue Rice Terraces. Laging nababanggit ni Slater sa kanyang vlogs kung gaano siya ka-proud sa proyektong ito, dahil nagwagi ng Architizer A plus Jury Award ang Monterrazas. Higit na walumpung bansa ang naglaban-laban dito at nasungkit nila Slater at ang architect ng proyektong ito, ang award na Architizer. Bukod pa riyan ay may ilan pa silang local at international recognitions at awards na natanggap.
One of the biggest recognition. Hindi naman tayo nanalo, but we were very, <laughs> very close. So we were shortlisted for World Architecture Festival.
Tanong ng mga netizens, eh bakit ba ang hilig ni Slater magtayo ng bahay sa bundok? Ano ang obsession niya sa pagtayo ng mga bahay na tinatawag niyang Skypod? Dahil ayon sa Chinese Feng Shui ay ang pagtayo ng bahay sa bundok at nakaharap sa dagat ay maswerte. Magkano ang kada unit ng Monterrazas? May iba-ibang presyo ang unit, nakadepende ito kung gaano karami ang kwarto at amenities. Naka-pre-selling pa rin ang mga units nila. May mga one-story, two at three-story options. Lahat ay may outdoor o garden area. Merong city at seaside view, at mountain view. May ilang units na may sariling private lifts at parking area na malapit sa kanilang unit. At iba naman ay may assigned parking at storage areas. Sa kanilang website ay ang three-bedroom unit ay nasa seventy-five million pesos. Ang loft, bi-level pool, at penthouse naman ay hindi bababa sa isang daang milyong piso. Ang pinakamalaki naman nilang panoramic penthouse na may three thousand square meters, ay nagkakahalagang tatlong daang milyong piso. Ito sana ang gusto ni Kryz Uy, ang kanyang asawa na isa ring influencer, pero ayon kay Slater ay hindi raw nila afford. Sa dati niyang YouTube vlog, may section ng condo unit na sold out na. Natapos na ang kanilang clubhouse na may three hundred sixty degrees overlooking view ng Cebu City. Ilan sa amenities ng clubhouse nila ay may lounge at pool area, gym, yoga, sauna, concierge services at function halls. Sino-sino bang celebrities ang may unit sa Monterrazas? Ang confirmed na may property dito ay ang influencer na si Vern Enciso.
Kaibigan ng mag-asawa ang magkapatid na sina Vern at Vernice, na nananahimik ngayon dahil sa pagkadawat nila sa isyong corruption at kabilang ang magkapatid sa nabansagang Nepo Babies. Ang unit na nakuha ni Vern Enciso at ng kanyang asawa ay may pool amenities.
Tour! Wow! Is this our partners? <laughs>
Hindi bababa sa isang daang milyong piso ang unit nila. Ayon sa D E N R ay i-review raw nila ang proyekto ni Slater. Kasalukuyan ay hindi pa tapos ang construction ng The Rise of Monterrazas. Dahil sa nagdaang bagyong Tino, baka mapapalitan na raw ang pangalan nito ng The Downfall of Monterrazas.
Right outside, enjoy the city view. This is the perfect place to unwind and relax during the end of the night. You can see the lights of the city. My favorite is the C C L X when it lights up at night. So this is a great location for that. But not only that, you are actually facing the sunrise. So